Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, tunghayan mo ng may awa ang aking yumaong ina. Gantimpalaan mo ang walang sawa niyang pagbibigay noong nabubuhay pa, ang kanyang pag-ibig at ang kanyang pangangalaga sa akin. Hinihiling ko para sa kanya ang mga biyayang ninais mo para sa iyong ina, higit sa lahat, ang kapayapaan at kaluwalhatiang walang hanggan matapos ang kanyang misyon sa mundong ibabaw. Ingatan mo, O Diyos, ang aking ina sa iyong piling. Gantimpalaan mo ang kanyang katapatan hanggang sa kahuli-hulihan. Huwag mo siyang pabayaan at pamalagiin mo siyang buhay sa iyong piling. Alang-alang sa iyong awa at pag-ibig, patawarin mo ang kanyang mga kasalanan at pagkukulang, dala ng kanyang kahinaan. Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Mirabile.